O maayong gabi sa ato ang mga kaprobinsya. Sa gabi karon akong ipakita sa inyo ha karon ang ato ang unbox siguro or matag pamilya nakadawat yun og pamasko pesta para sa mga taga Davao City. So atong ipakita o akong ipakita sa inyo mga kaprobinsya ang igihatag sa ato sa City Government of Davao. Ano ba mo? Probinsya, mauna ni ang akong ipakita sa inyo ha, ang atong unboxing para sa ato ang Pasko Fiesta diri sa Davao City. So mao na ni mga kaprobinsya. Yan. Mao ni mga kaprobinsya, atong tan-awon, mao ni ang lima ka sulod sa usa ka sako mga kaprobinsya, lima ka balot ang gisulod. 1, 2, 3, 4 at saka 5. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So lima ka buok o lima ka sulod mga kaprobinsya. So atong buhaton karon, ato ning tan-awon, atong lantawon kung pila gyud ang sulod o unsay sulod dire sa, yes, unsay sulod ani mga kaprobinsya. So ayan mga kaprobinsya, ato nang tanawon ang ato ang unboxing sa ato ang nadawat karon. So mo ni. So naay usa ka kilo nga asukar mga kaprobinsya. Ayan, gikan sa Pilcris, packing gikan sa Pilcris. Ayan. So kani siya mo isa ka sak, isa ka kilo, 1 kilo, 1 kilo sugar brown. So ito mga kaprobinsya, natay gitawag og Bear Brand. Ayan. So ayan o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mga kaprobinsya, 12 ka pack. Swak mga kaprobinsya, swak.
Naines naay kon, mga kaprobinsya, oh. Naay premium. Naay premium kape pare sa asukar, pare sa gatas ug asukar, mga kaprobinsya. Naay bihon, mga kaprobinsya, ayan oh. Bihon po. Ayan. Dalawang sardinas, mga kaprobinsya. Ayan oh. Duha ka sardinas. Wow, 2 days, mga kaprobinsya. Ayan. 2 days. Gyapon, mga kaprobinsya, oh. Asukar gyapon. Nagyapon tay Bear Brand, mga kaprobinsya, swak. 12 pieces gihapon, mga kaprobinsya. Okay? So nagyapon tay gitawag og 2 days. Ayan oh, ang daming 2 days, mga kaprobinsya. Nagyapon tay bihon. Ayan. Premium. Sure, naa gyapon tay sardinas. Ayan oh. Dalawang sardinas, mga kaprobinsya. At sa katapos natay gitawag og uy, rice, nausik na. Naibuslot, mga kaprobinsya. So natay rice gihapon. Ayan. Another packing po. 2 days.
Bear Brand. Nest Premium. Ayan, dilata, mga kaprobinsya. Sardinas. So mayroon dalawa gihapon, mga kaprobinsya. Bag. Sugar. Rice pa rin, mga kaprobinsya. Ayan o. So dito, mga kaprobinsya, ayan o. 10, 10. So itong rice muna, ayan o. Ito dalawang ano yan, dalawang pack ng rice. So it means 6 kilos yan. Tapos ito may ano. So total is 15 kilos po ang rice natin, no. So dito tayo sa mga packing. Ayan. 10, 20, 20, 30 pack. Tapos dito, 30, 40 pack. Yan, 50, 50 pack. Ayan o. Tapos dito sa sardinas, mga kaprobinsya, 2. Yan, 2, 4, 6, 7, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 9. Kulang isa. Yan o. 2, 4, 6, 8, 9, 10. So, 10 ang sardinas. Kim yung brand ng sardinas po. Yan yung asukal natin, mga kaprobinsya. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So 5 kilos po ang asukal, mga kaprobinsya. Ayan o. 5 kilos. Yan, marami na. Di ba? So ito, bihon natin, mga kaprobinsya. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo, tsaka apat. Apat yung bihon. Apat ay lima. Kaya ito, lima. Lima lahat, mga kaprobinsya, yung bihon natin. Ayan. Yung premium natin, mga kaprobinsya, yung premium natin is 50 grams. Ayan o. 50 grams yung ano natin, 50 gram. 50 grams yung ano natin. Greatest premium, 1, 2, 3, 4, at saka 5. Matagal-tagal din na maubos to na magkakape tayo. Ayan o. 5. So dito tayo sa 2 days, mga kaprobinsya. Ayan o. Itong 2 days na to, mga kaprobinsya. Ayan o. Ayan. Yung expiry date niya, mga kaprobinsya. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Expiry date 2025 pa po, mga kaprobinsya. Ayan o. November 1, 2025. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5 lahat, mga kaprobinsya. Marami-rami na rin yun, oh. Ayan, oh. Marami-rami na rin yan, di ba? Mga kaprobinsya, ang atong nadawat karon diri sa atoa sa palipay sa atong City Mayor sa Davao City, Mayor Baste. Salamat kayo sa pagsuporta ug sa tanan nga naghatag pod aning palipay, no, Pasko Fiesta para sa tanan. Ug dili lang kay kana, dili lang kay tibuok Marilog proper lang nakadawat, tibuok barangay gyud siguro diri sa Davao City. Daghan kay mga palipay ang nadawat gikan sa atong city government of Davao City. So ayan na yung plastic nilagyan lang, mga kaprobinsya. Oh, ayan oh.
May tatak na City Government of Davao. Ayan. Ganun yun sila, yung mga Duterte's family. Dati pa yan, love na love na talaga nila yung mga tao. Dati, nagbibigay sila yung mga malaking balde, tapos puno-puno talaga ng mga groceries. At saka dumating yung mga araw na kanang nanag yun sa sako gyud, grabe gyud sa unang panahon ug hantod karon magpadayon gihapon ang ilang paghatag og pagsuporta sa mga taong Pilipino, lalong-lalo na Davao City talaga. O ganun sila magmahal sa tao. Eh, noon daghan po naka-avail bisan pagdili lang taga Davao City, naka-avail gihapon sa mga palipay pamasko. Ayan. Hantod diri na lang ha. Daghan salamat sa inyong pagtan-aw. God bless tayo ay mabuhay.